Araw-araw 'to daan namin noon, nung nag-aaral kami. Sus! Umaga, hapon.
Mga kagapuan.
Hindi rin nagbago, ganun pa rin. Parang lumaki pa yung bato.
Sapa.
May alawihaw ba kayo dati dito malaki? Ito nga, hindi na nagalaw dito, oh. Ito rin yung mga bato rito, eh.
Siyempre, inanod naman.
Yan, oh. Biniko niya. Simula kami kanina pang umaga naglalakad. Maghapon lakad namin. Pabalik kami ng Maynila, pero pahirapan pa kami sa lakad. <laughs> Inina niya. Oh, nara na baga 'to, hindi na alawihaw. Tagal na talaga natin hindi nakauwi dito.
Mayo na so alawihaw.
Wala naman yung nara ng dati, oh.
Darakula lang.
Hindi.
Nandiyan na yan, maliit lang yan.
Alawihaw dyan, di, dagdi.
Nandiyan na yan, maliit lang.
Hindi sana.
Pinalod ko alawihaw dyan.
Ay, so dakula yan, ulit na, wara.
Alawihaw ngani ito. Baka nilagadi.
Igwa pa ito dito sa ibabaw na ini. Dakula.
Yan, oh. Tapos yung lugar na ini, oh.
Kaya ito, kapag kabalik ko digdi, pag tigbabalaknis ka mga arog ka sa lugar, pirmi ako nakakahiling halas.
Igbalaknis mo? Buray ni ko. Dai pagbalaknis, ah.
Kan grade 3 ako kaito, paghali ko Manila.
Ako man kaito, yung lugar na ini man. Pag tigbabalaknis ko, nahiling ko ang langit.
Iyo.
Buray ni ina niya ako, oh, langit na. Huna ko, namumungnan sana ako.
Kaso may parong.
Dai, eh, pero
Hindi, tigbalaknis ko man, nakita ko, earth. <laughs> Earth. Hindi mo.
Pero dai ko man tigtuloyan ta. Siyempre, virgin pa ang buhay ko ito.
Hindi pa sa fish pond. Ay, ay, sa fish pond.
Fish pond na. Maano ka sa fish pond?
Ano mga tig-fish pond bagang kaito?
Fish pond ka ba ka fish pond ini?
Ata fish pond ang kaito. Puro tilapia.
Yun o, pala yan, baga.
Binalik sa uma. Fish pond niya kaito.
Inda sana, eh.
Hindi pa rin inabot.
Ha?
Fish pond niya kaito. Pagkahali mo.
Inda sana.
Kung may aram ka ito.
Ay, buroy, maray pa naghugas ako doon sa sapa.
Saan ito, maagi?
So dating, ano, tubuhan, ginibo ng maisan, no?
Mas malaki ang kita ng mais sa tubo.
Siguro. Tinuro sa tubo.
Mas ano?
Kaya lamang. Patabaon ng mga mais, eh.
Yeah.
Sabay na doon sa mga kaklase ko dyan dati. Parang damo sa kamot ko, ah.
May pagal-pagal na daw ako.
Uray, mabagsak na naman ang hamag na, ano.
Mayo na su manggang dakula.
Sadit na baga. Tuloy.
Nagsadit.
Kayong kan mais, oh.
Puri mauran na.
Ay, guminarayon ko.
Tama na daw video ko muna, ta mauran.